Kanyang ginawa. Hindi niya isinama ang Panginoon. Gusto ko makinig ka sa hapon ito, lalo na nasa bagong taon pa rin tayo. If you want to really achieve great victory in this year 2025, isama mo ang Diyos sa lahat ng balakin mo sa iyong buhay. As a matter of fact, the Bible says, huwag mo lang siyang isama. Anong sabi ng Bible? Put God first in everything that you're going to do. Hindi yung diskarte natin, hindi yung plano natin, hindi yung goals natin, hindi yung nais natin. Ang sabi ng Biblia, unahin mo ang Diyos sa lahat ng bagay dahil tiyak ang katagumpayan pag ang Diyos ang nag-ordina ng lahat ng hakbang ng iyong buhay. Hallelujah! You put God first in all of your plans. Pag ikaw ay may plano, isangkot mo ang Panginoon. Pakisabi nga sa katabi mo, isama mo si Lord sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Kay malaking desisyon, kay maliit na desisyon, you include God. Huwag mong alisin ang Panginoon. Kahit na sa pagpili ng iyong mapapangasawa, ha? Ay lalo na. Sabi po nila, and I can really say that this is true, ang pinakamahalagang desisyon na gagawin ng tao sa kanyang buhay ay ang desisyong tanggapin si Jesus bilang kanyang Panginoon at sariling tagapagligtas. That's number one. Ang pangalawa ay ang pagdidesisyon ng iyong makakasama sa buhay. Okay? So, kung ikaw ay single sa ngayon, at ikaw ay naghahanap ng makakapareha to have and to hold in sickness and in health, till death do you part, ipag-pray mo.
Amen.
Pastor, maling kongregasyon ka. Lahat kami may asawa na. Sa mga single na narito, amen. Hindi yung puro kayo, "Pastor, ang gwapo. Tsaka pag tinignan ka, Pastor, nako, ang ganda ng mata, Pastor." Alam mo si Lucifer, maganda kaya ang mata. Gwapo. You put God first. Alam naman ni Lord ang desire ng puso natin. Hayaan mo ang Panginoon ang mag-lead sa iyo sa tamang tao. Magbubukas ka ng negosyo, tigil-tigilan mo yung kakalagay ng mga pasabit, ha? Na yung pag nagbukas ka ng pinto, kleng, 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 kleng. Tigil-tigilan mo yung kakalagay doon sa istante, malapit sa kaha, nung gumaganon, tigilan mo yun. If you want to have a successful business, you ask God to help you.
Amen.
You put Him first.
Kung nais mo magkaroon ng financial breakthrough, you put God first sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. That's something that you and I must understand. Ito po yung unang babala o sinasabi ni James. Na kahangalan na ipagyabang mo ang iyong mga plano, lalo na kung wala ang Panginoon. Pakisabi nga sa katabi, isama mo lagi si Lord. Pangalawa, James had told us a sensible reminder. Sabi ng verse 14, "Yet you do not know what tomorrow will bring, what your life will be, for you are like vapor that appears for a little while, then vanishes." Ang pangungusap na ito ay mayroong kinalaman sa una, in the uncertainty of life. No one knows what tomorrow holds. Alam niyo, nakakalimutan natin how fragile life can be. Just one phone call and your life could be changed forever. Things can happen so rapidly. Maaring mabago ang buhay natin. With a speeding car, a stray bullet, stroke, unexpected heart attack. Diba, noong pong pandemic, here today, gone tomorrow. Kakakita mo lang. Tapos ilang araw lang, inuuwi na, nasa urn na. You know how fragile life is. Wala po sa atin ang makatitiyak na lahat tayo may bukas pa. Wala. We are not certain that we are healthy today, we'll still be healthy tomorrow. Wala pong nakatitiyak sa atin that we're okay right now, we can still be okay tomorrow. That's the uncertainty of life. And the second thing is the shortness of life. Napakaigsi lang ng buhay. Sabi ni James, tayo daw po ay para mga vapor. No? Singa. Ano ba yan? Singaw. No? Tatanungin kita ha. Huwag ka mag-alala, hindi naman lalabas to rito. Sino sa inyo ang nagawang huminga sa salamin? Yung, <sighs> nung mga bata pa kayo. Sino sa inyo naka-experience nun? Pakitaas nga po. Wala kayong childhood, no? Alam niyo, napaka-sosyal niyo. Ang kikinis. Mamaya, practicein mo, ha? Kung wala kang childhood, may pag-asa pa. Mamaya, kahit na doon sa salamin mo, di ba? Sa eyeglasses mo, pag binuga, tapos pupunasan mo, di ba? Minsan nga, hindi mo pa napupunasan, wala na yung vapor.
Lumipas na yung singaw. Ganun ang buhay ng tao. Here today, gone tomorrow. That's our life. Yung sinasabi natin 70, 80, 90, ganun kabilis lumipas ang buhay. We are not here very long. Hindi po tayo habang buhay sa mundong ibabaw. Alam niyo, kung gusto niyo pong malaman kung gaano kaiksi ang buhay, pagpunta mo ng simenteryo, tumingin ka sa lapida, ba? Nandun yung pangalan. O sige, pangalan ko na lang para huwag ka magalit. Okay? Jhun Cunanan. O, May 12, 1980, dash. Di ba may dash? Kailan ako matay? October 21, 2065. You want to know how short life is? Yung buong buhay mo, for example sa akin na 85 years, will only be concise and summarized with a small dash. Birth dash death. No? Ganun kaiksi. Ganun kabilis lumipas ang buhay ng tao. Alam niyo, nung bata pa ako, nung 6 years old ako, akala ko pagka ikaw ay umidad na ng 40, matandang matanda ka na. Nung 6 years old ako, may ugali po ako, pumupunta ako sa mga kapitbahay namin no, pag naglalaro. Ilang taon ka na? 50. No, sabi nung kapitbahay namin, si Manang Let, 45 siya noon. 45. No? May tinanong ako, yung kapitbahay namin, sabi ko sa kanya, matanda na yun eh. Ilang taon na po kayo? 72. Oh, tingin ko doon, Jurassic na talaga. And here I am right now. No? Running 45. This coming May, I'll be turning 45. Alam niyo yung dati ko pong sekretarya sa Novaliches, si Pastora Marivic Calusa. Kapag may nakakalimutan siya, lagi kong sinasabi sa kanya, matanda ka na, Vic. No? Alam niyo ang sagot niya lang sa akin, darating ka din dyan. Pag sinabi ko ulit, ang tanda mo na, Vic, babalikan niya ulit ako. Tatanda ka rin. Alam niyo, sabi ko sa kanya nung nakaraan, Vic, oh, Pastor, pag nagkikita kami sa sentral, sabi ko, Vic, alam mo, may nakakalimutan na ako ngayon. May mga bagay na ako nakakalimutan. Sabi ko, nakalimutan ko nga pati yung wedding cert, yung marriage contract na ikakasal ko. Sabi niya, talaga? Alam niyo, sagot niya sa akin, buti nga. No? Lagi mo kong nililibak, natatanda na ako. Sabi niya, yan na, Pastor. Yan na. No? Sinabi ko sa kanya yung matagal ng panahon. And now, I'm seeing myself at the age of 45.
At paigsi na ng paigsi, lalo na alam ko na yung petsa. Ba't ba kasi pumasok ako sa website na yun? No one lives forever. No one lives forever. Pero alam mo kapatid, it doesn't matter how long you live because eventually everyone dies. Okay? We all terminal in this world, and the only difference is some of us know it and the rest of us act like we're going to be here forever. Alam nyo, let us all be reminded that life is short.
Amen.
Pakisabi nga sa katabi, life is short.
Life is short.
Okay?
Life is short.
So kung maigsi lang ang buhay, huwag nating sayangin ang buhay. Pakitignan yung katabi mo, huwag mong sayangin ang buhay mo.
Huwag mong sayangin ang buhay mo.
Huwag mong gawin ang mga bagay na magsasayang ng panahon mo. Huwag nating igugol ang mga panahon natin sa mga walang kabuluhang mga bagay. Huwag tayong mabuhay sa sama ng loob. Ang hirap kayang matigok ng masama ang loob. Pero may <laughs> yung mga huling sasabi mo, pinatatawad ko na. Hindi na sabi. Sayang. I may be exaggerating it, but I know you got the point. Huwag mamuhay sa sama ng loob. Huwag mamuhay sa galit. Huwag mamuhay sa kakachismis. Walang kabuluhan yan. Alam niyo yung mga chismoso-chismosa talaga? Pag sila nag-usap, lumilipas ang isang oras na napakadali. Alam niyo, daig pa nila ang mga nasa church. Ang mga nasa church, parang lagi tayo nagmamadali sa fellowship. Ang mga chismoso-chismosa, kulang ang oras. Don't waste your time gossiping. Don't you waste your time thinking of things that would hurt other people. Life is short. Gamitin natin sa mga makabuluhang bagay ang ating panahon. Pangatlo, an intelligent option. May reminder na ibinigay at may option na binigay si James. Sabi ni James, instead you should say, if the Lord wills, we will live and do this or that. There's a better way than arrogance. Instead of presuming we know everything, we should say, if the Lord wills. Kung kalooban ng Diyos.
Okay? That is crucial dahil ito po'y pagkilala na hindi tayo ang may hawak ng ating pong mga buhay. Kaya po napakahalaga ng salitang ito. Those words don't mean anything if you merely recite it. Hindi po magic formula ha. Ang if the Lord wills. Those three words point us away from ourselves and to the God who made us. Pag sinabi mo kung kalooban ng Diyos, iyong kinikilala na ang Panginoon ang nakakaalam ng lahat ng bagay sa aking buhay. Maging si Apostol Pablo ay alam ang katotohanan ito in Acts chapter 18. Siya po ay pumunta sa lugar ng Epeso at siya po ay nangaral doon. Ang sabi ng mga mananampalataya, manatili ka muna sa amin. Mag-stay ka muna dito. Ano ang sabi ni Pablo in Acts 18:21? I'll come back to you if God wills. No? Babalik ako kung kalooban ng Diyos. At ang mga mananampalataya, dapat ganyan ang pangungusap. Amen. Pakisabi sa katabi, dapat ganyan tayo. Anong ibig sabihin niyan? We make our plans, we set our schedule, but we leave the outworking of all of it in God's hands. May plano ka, may goals ka, pero ilagay natin na Lord, ang kalooban mo ang mapangyari. Sinasabi po ni Apostol Pablo sa mga taga-Epeso, I might come back, I want to come back, I intend to come back. Ngunit, mangyayari lang yan kung loloobin ng Panginoon. Alam niyo, ang sabi po ng Proverbs 16:9, in his heart a man plans his course, but the Lord determines his step. Meron po tayong laging kasabihan, man proposes but God disposes. You can make all the plans you can have your life map out, but in the end, God determines every step you take. Kaya po sa bawat buhay natin, ha, lagi po natin sabihin kung kalooban ng Diyos. Okay? Meron po akong aklat na nabasa. Ang title po ng libro na co-authored ng lalaking ito ay 100 Things to Do Before You Die. 100 Things to Do Before You Die. Ito po ay listahan ng mga events to attend and places to be at bago ka daw mamatay. Gusto niyo ng sample? Sabi dito, kailangan ikaw daw ay makapunta sa Iditarod Sled Dog Race, sa Mardi Gras in New Orleans, sa Custer's Land Last Stand Reenactment of the Little Big Horn, sa Roswell UFO Encounter, sa Vienna Opera Ball, sa Bastille Day in Paris, Oktoberfest in Germany, the Running of the Bulls in Spain, and an event in Wales called the World Bog Snorkeling Championship.
Yan po ay mga samples lang. Bago ka mamatay, magpahabol ka muna sa toro. Bago ka mamatay, atinan mo yung Oktoberfest, yung inuman sa Germany ba? No? Bago ka mamatay, yun ang sinasabi ng librong ito. Kaya lang alam niyo po ba, na yung co-author ng librong ito ay namatay in a freak accident. Ni isa sa mga sinulat niya, wala siyang <laughs> napuntahan. He died at the age of 47. Okay? Now, bakit ko po ito sinasabi? Hindi po natin alam ang bukas. Kaya imbis na magsabing, sige, sige, gawin natin. No? Kung kalooban ng Panginoon. Pakisabi sa katabi mo, kung kalooban ng Panginoon. Okay? Now, kasama po sa kalendaryo ko sa National Youth Department ng Assemblies of God, being the National Youth Director, ay ang iba't ibang mga mission trips na akin pong pupuntahan. Some of them are easy, some of them are not. This coming May, I am scheduled.